Eh hindi po ba nagluto ako nito ah, ating pasta? Eh siyempre dapat ay may kaulam. Alam niyo naman tayo, karamihan po sa ating mga Pilipino eh, laging gusto eh may kaulam. Kaya gumawa po ako ng kaulam. Napakadali naman itong ating ginawang kaulam eh. Panoorin niyo po ire ha. Maglalagay po tayo ng dalawa katamtamang laki ng saging. Hinog na saging po ilagay nyo ha, hindi saba. Siguro katunggal. O kaya na may lakatan. Itlog. Dalawang itlog. Mainam siguro ilagyan natin ng isang kahong pasas. Isang kutsaritang cocoa. Katitik na asin. Lagyan niyo po ng konting cinnamon kung meron kayo. Katitik lamang ha, papait eh pag marami. Lagay po tayo ng maple syrup. Kung wala ay asukal na pula. Asukal na pula po ang lagay nyo. O maglalagay po ako ng 3 kutsara nitong maple syrup. Basta asukal na pula pamalit ha. Lalagyan natin ito ha. Quaker Oats. Isang tasa. Lalagyan ko po ni Ria kalahating tasa ng mayonnaise. Oh, simutin nyo. Hindi na po ako maglalagay ng gatas, mayonnaise na lamang. Tsaka po kalahating kutsaritang baking powder. Oh, basta po lamasin at durugin nyo po yan at pagsamasamahin natin. At pagkatapos ay ganun rin po gagawin natin. Oh, i-coat po natin ng cooking spray itong ating mga maliliit na llanera. Ramekins po ang tawag dito. Ito po ay pwedeng gamitin sa oven. Tapos maliit na kutsaron po ang gamit ko. Punuin po natin ng mga 75% yung ating llanerang maliliit. Huwag po punong-puno ah. At baka naman siyempre aalsa yan dahil may baking powder eh. So kinakailangan po yung mga 75% lamang. Tsaka natin ilagay yung mga natira. Parang hindi na ito magkakasya eh. Subukan po natin ha. 5 gusto kong gawin eh parang aba kasya. Tapos eh lagyan po natin ni Ria. Yan, chocolate chips dito sa ibabaw para magandang tignan. Sasama ko din eh. 5 po yan ha. 30, 35 minutes, 350 degrees Fahrenheit. Ayun ha. O, narinig po. Ito po ay 30 minutes kong ibinake, 350 degrees Fahrenheit. Palalamigin muna natin ha. Nakita nyo, ganda no? Mainit pa po eh, pero nakikita nyo ba, oh, natatanggal na yung paligid. O, tignan nyo po, malinis oh. Maglagay ng konting powdered sugar sa ibabaw bago nyo po ihain. Aba, mas maganda. Pero palamigin nyo po muna.
Okay po ba yan? O, eto pa yung mga susunod, oh. Kung ayos po ang laboratory nyo, eh pumarini kayo ta nang maabutan kayo. Meron pa naman akong natirang pasta din eh, de ihahain ko po sa inyo ng maminindal nyo. Basta kung ayos po ang laboratory nyo, eh dumaan kayo at bibigyan ko kayo ito ng minindal. Bigyan pa natin ng isang banana chocolate cake na napakadali ng gawin. Ayos po ba? O hanggang sa susunod po muli.